Ayan, magandang magandang umaga guys. Tayo ay magtanim ng palay, yung mga kinakain ng kohol. Medyo malaki yung ating tataniman. Malaki yung naubos ng kohol kasi hindi napuksa yung kohol, ang dami. Kaya ayan oh, yung kinakain ng kohol, medyo malaki. Ayan guys oh. Konti lang pala ito, nataniman ko na yung iba. Ayan oh, kalaki ng ano, kinakain ng kohol. Yung malaking kahon eh nangangalahati yung ano, ating hanggang doon oh, yung isang block kalahati abot doon sa kabilang pilapil. Ayan guys oh, napakalaking taniman ito. Pagka di mapuksa yung ating kohol ay siguradong ganito ang mangyayari sa ating palay. Ayan yung ating palay guys na natira oh. Konti na lang. Ayan. Oh, dito sa itaas, ganun din. Ayan yung ating tinataniman hanggang ngayon guys. Kaya ito yung ating pangtanim. Bunot-bunot lang tayo sa mga makapal na palay para tayo ay may maitanim dito sa mga walang palay. Ayan guys, oh, doon. Madami-dami pa ito guys. Yung ating tataniman. Ito yung tinaniman ko kahapon guys oh. Medyo konti na lang na natira. Inuna ko muna itong mga malalaking taniman kasi yung mga maliliit, ayan oh, malaki pa dito. Kinakain ng kohol ito. Ito tinataniman ko kahapon ito. Ayan. Medyo wala nang palay. Ngayon meron na kasi nataniman na ito. Ayan, bye bye guys. See you next video. Follow for more. Bye bye.